At kung makikita nyo po sa mga larawan, mga Lodi, eh, pinagmumukha po niyang sa kanya itong proyekto na to. Pero malalaman po talaga natin na hindi po siya ang may pasimuno nito dahil, mga Lodi, dito sa kanyang mga nabanggit.
Uh, ito ay magagamit. We will open the bridge on the fifteenth.
Ah.
Uh, December fifteenth, gagawin na. Natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na uh, contractor dahil ang ganda ng technology nila, kaya tapak
Ah. Ah. Dito na booking. Bakit ko nasabi na hindi niya proyekto? Di ba anti-China sila, mga idol? Eh, alam naman natin, lahat ng mga proyekto nung panahon ni Tatay Duterte, eh, ang kanilang kaalay dyan, eh, ang China. Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, meron na naman po tayo ibabahaging video sa inyo na grabe po talaga ang galing ng inyong Pangulong Bongbong Marcos Junior Meron na naman po siyang inanagurahan, mga Lodi, na isang proyekto na makakatulong talaga sa ating mga kababayang Pilipino, lalong-lalo na po dito sa Davao City. O eto po mga Lodi, panoorin po natin kung ano po ito para magkaroon kayo ng idea.
So, andito tayo ngayon sa Davao River Bridge o Bucana Bridge. Alas diyes ng umaga ngayong araw, December four, dumating sa Davao City si President Bongbong Marcos Junior Nagsagawa siya ng inspeksyon sa tulay. Kasama niya sina D P W H Secretary Vince Dizon, Special Assistant to the President Anton Lagdameo, Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno, at uh, Davao del Norte second District Representative J M Lagdameo at iba pang opisyal.
Ah.
tapos it is a one
Nag-inspect po si Bongbong Marcos Junior dito po sa Bucana Bridge na magbubukas na po ngayong December twenty twenty-five. Ito po'y pinagyabang na naman po ng kanyang administrasyon. At kung makikita nyo po sa mga larawan, mga Lodi, eh, pinagmumukha po niyang sa kanya itong proyekto na to. Pero malalaman po talaga natin na hindi po siya ang may pasimuno nito dahil, mga Lodi, dito sa kanyang mga nabanggit.
point three kilometer bridge. Kasama ito sa buong bypass na ginagawa around the Davao City at eh, ito'y sinasabi ang estimate natin na ang biyahe na dati halos dalawang oras ay mababawasan, magiging mga twenty-five minutes, twenty minutes na lang.
Ah. Wow.
Kaya malaking ginhawa, lalong-lalo na ay ngayon na magpapasko tayo, uh, alam naman natin nangyayari sa traffic. Kaya
Wow! May concern si Bongbong Marcos Junior dahil magpapasko na daw, eh alam niya po ang magiging traffic niyan. Kaya nga daw po eh bubuksan na po itong Bucana Bridge. Wow! Grabe! Nakakamangha ka talaga. Sobra.
uh, ito ay magagamit. We will open the bridge on the fifteenth.
Ah.
Uh, December fifteenth, gagawin na.
Matatapos yung buong bypass uh, by December twenty twenty-seven. So tuloy, tapos na lahat ito all the way. Uh, pero natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na uh, contractor dahil ang ganda ng technology nila kaya
Ah. Ah. Dito na booking. Bakit ko nasabi na hindi niya proyekto? Di ba anti-China sila, mga idol? Eh, alam naman natin, lahat ng mga proyekto nung panahon ni Tatay Duterte, eh, ang kanilang kaalay dyan, eh, ang China. Oh, yung tulay dyan sa Manila, mga lodi, yung Binondo Bridge. Makikita po ninyo doon, meron pong Chinese flag. Dahil nga po, collaboration po ito ng Chinese at saka ng Philippines. At ito rin po dito sa amin sa Coastal Road, Davao City, eh Chinese din po ang kapartner po ni Tatay Duterte nung isinigawa po o plinano po itong bypass road na ito, mga lodi, o ang coastal road dito po sa amin sa Davao City. Tuloy pa natin.
napakabilis at marunong talaga sila magpatayo ng magandang uh, tulay, magandang infrastructure na mabilis at uh, nasa, nasa tamang uh, gastos, nasa tamang presyo.
Wow! Oh.
Ang tulay na ito
Ah, pinupuri niya, mga lodi, ang China. Dahil nga daw po, magaling po ang Chinese sa pagbibigay po o paggawa ng mga gantong klaseng proyekto, lalong-lalo na po sa tulay. At mababa daw po ang presyo. So inamin mo na ang Chinese talaga o ang China talaga ang tumutulong sa Pilipinas, hindi ang Amerika, lalong-lalo na sa mga infrastruktura. Dahil kung mapapansin nyo, mga lodi, panahon ni Tatay Duterte, ang magkakampi po talaga ay ang China at ang Philippines pagdating lalo po sa mga ganitong klaseng infrastruktura. So ngayon, alam nyo na kung kanino talagang proyekto to. Dahil si Tatay Duterte naman talaga ang kadikit ng Chinese, di ba mga lodi? Si Tatay Duterte po ang dahilan kung bakit wala pong nangyayaring kaguluhan pagdating po sa Pilipinas at saka sa China. Pero dito po, sa panahon ni Bongbong Marcos Junior, parang gusto pa po nilang buyuin na magkaroon tayo ng gera. So ngayon, tanungin po natin yung mga loyalistang tanso. Kanino talagang proyekto ito? Kasi yayabang nila kay Bongbong Marcos Junior daw nangyari. Pero kung, kung maaalala nyo mga idol, itong proyekto na to eh, ay nabigyan na po ng pondo bago po bumaba si Tatay Duterte bilang Pangulo ng ating bansa. Kaya po napapaisip ako, bakit ka utang ng utang, Marcos Junior? Bakit mo inaangkin itong mga proyekto na to na hindi naman ikaw talaga ang may gawa? Bakit ikaw ang nag-iinagura dyan? Kahit man lang sabihan mo, salamat Tatay Duterte sa ginawa mong kabutihan.
twenty
Dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi matutupad itong mga proyektong gaya nito. Dahil ito po ay proyekto ni Tatay Duterte. At ang pagkakaalam po natin dyan, kung hindi ako nagkakamali, Meron na pong pondo batay po sa sinabi po ng administrasyon ni Tatay Duterte bago siya bumaba. Kaya po, nagtatanong lang kami kung saan po napupunta yung mga pondo, yung mga budget na nire-request nyo dyan, na wala naman kayong ginagawang proyekto. Yan lang po ang aking iiwang katanungan sa inyo, mahal namin Pangulo, na napakagaling mag-angkin ng mga proyekto na nagawa ni Tatay Duterte nung panahon po ay siya'y Pangulo pa.
twenty-seven.
Pansinin nyo po mga Lodi ah, wala pong tulong na nangyayari dito po sa national government pagdating po sa infrastruktura. Tingnan nyo po, ang diversion road, tulay doon, hindi pa rin po natatapos hanggang ngayon. Pero kapag siguro natapos na yan, siya na naman po ang aangkin yan, kahit wala naman siyang naitulong na pondo dyan, eh alam nyo na po kung gaano kakapal itong Pangulo na to. Stay safe mga Lodi! God bless you all! Ang mapikon, bahala kayo sa buhay nyo. Manigas kayong mga tansong loyalista at mga pinklawan. Duterte pa rin ang pinakamagaling na presidente na nakagisnan ko. Duterte pa rin.